Hello, good morning mga kataho. What is up? Welcome back po sa ating vlog, si Taho Moto. Nagbabalik. <laughs> Nagbabalik. Welcome back, nagbabalik pa. So, kamusta po kayo mga kataho? So, ngayon ako'y narito mga kataho sa bayan, sa Rosario. Ah, mamimili ako ngayon ng aking lulutuin. Ngayon eh, maaga tayo sa bayan. At tayo maya may magsisimba pa. Bibili pa tayo mga, mga kataho ng uh, manok. Magluluto ako mga kataho ng uh, chicken pastel. Dahil po ngayon eh linggo, family day, pagluluto ko ng chicken pastel ang aking ang aking mag-iina. Uh, request ng aking asawa eh magluto noon. Gusto kong matikman ng chicken pastel. So yun mga kataho. Narito na po tayo ngayon sa pamilihan. Liliko na po tayo din eh. Ayan. Hindi na tayo mga kataho bibili ng uh, gagamitin natin sa ating chicken pastel. Uh, ngayon lang tayo mga kataho makapagluto ng chicken pastel na sinasabi niyo. So ayun mga kataho, tayo narito na ngayon sa bilihan. Bili tayo ng uh, bell pepper. Isa. Tama na siguro, ari maliit laang. Tapos isang patatas mga kataho, yan ang patatas mga kataho. Ah, siguro malaki-laki. Ayan. Are. Tsaka po yung uh, may maliit ka po noong jo, ano, jo, jolly na uh, mushroom.
Slice ba?
Yung bilog. Tapos pa tayo mga kataho ng sibuyas. Ari sibuyas, ang lalaki ng sibuyas.
Wala. Ganito lang po.
Yan ang pinakamaliit. Makadami niya. Sige.
Kuya, sa inyo yung banana?
Mm, dairy cream. Tapos, ah, uh, uh, tapos paminta.
Hindi niyo ba Vegas? Hindi.
Kano po paminta?
Meron ganong ano, nung buo.
Sampu yung makabusiness na.
Oo. Oo, naka-vlog yan.
Ang gabalag gagas.
Oo.
Kaya follow ka namin.
Ayun. <laughs> Da, mga kataho, dito tayo bibili ng ating lulutuin sa araw ng linggo. Chicken pastel ang ating recipe ngayon.
Ah, magkano paminta mo?
Mga twenty pesos.
Malit lang, sir, na dairy cream.
Ah, yung kalahati. Tapos titingin din tayo mga kataho dito ng ulamin ng mga chikiting bukas. Ang gusto nila yung uh, nuggets daw, chicken nuggets. Asan ang chicken nuggets natin dito mga kataho? Ay, may malit pa ka na yan. Sige, yan na. Nasaan na nga yung chicken nuggets? Na,
Sir, hindi mo.
naku, wala yata nung ano, yung may mga shape. Ayun. Are. Are yata yun.
Okay, ano mo na lang? twelve. twelve times one sixty-two.
So, ayan mga kataho, ay, ginagayak ni ate. <laughs> Ayun lang po.
Ano ba?
Magkano po?
three twenty po.
Magkano yung chicken nuggets?
fifty-two.
fifty-two. So, mga kataho, ating pinagbayaran eh three hundred, magkano nga? three hundred, three hundred twenty.
twenty.
So, yun mga kataho, nakapamili na tayo. Yan ang ating pinamili. Ating sunod na bibili naman, manok. So, yun mga kataho, tapos na tayo mamili din sa bi bilihan ng ang recipe. Sangkap, manok naman natin bibili dito sa kabila. Tawid tayo mga kataho. Dito tayo ng manok. Kalahating manok. Naku, nakalimutan ko palang all-purpose, all-purpose cream. Mga kataho, dito tayo bibili ng manok. Dahil ang manok dito ay bagong katay. <laughs> Thank you po. Tapos ayun si ate.
So, babalik tayo mga kataho sa grocery store. Nakalimutan natin ang uh, isa sa sangkap ng chicken pastel, yung uh, all, all, <laughs> all-purpose cream. So ayun na nga mga kataho, tayo nga po ay nakauwi at nakarating dito sa bahay. Tayo po sa pagkakaling po natin pamimili at are po yung ating uh, mga kailangan sa ating uh, Filipino style chicken pastel. May nakalagay ng buto. Ito po yung uh, uh, black pepper, maliit lang po yung nilagay ko kasi ito naman po hindi kinakain ng mga bata. Pampaano lang po, pandagdag aroma lang. Tsaka patatas. Ginayat ko po siya ng uh, pa-square lang, pati yung carrots, ayan po. Tapos ito po yung manok, isang buong manok po yan. Isang buong manok. Tapos ito po yung uh, kabuting nasa lata o mushroom. Yan. Tapos isang buting ano po, uh, ibap. Tapos isang uh, buong uh, sibuyas, yung katamtaman ng laki. Tapos bawang, panggisa natin. Tapos yung ating uh, butter, hotdog. Tapos yung uh, laurel. Yan mga kataho. Uh, yan ang ating uh, lulutuin ngayon. So ito mga kataho ay first time ko magluto ng chicken pastel dahil request ng aking asawa. So subukan nating magluto ng chicken pastel, uh, Filipino style. Kasi yun ang alam ko mga kataho eh. Oh, mga kataho, kung ano bang style nyo sa pagluluto ng chicken pastel, comment down below mga kataho. So ayan, mag lalagay na po tayo ng mantika dito. Uh, dito ko rin po niluluto ang aking uh, arnibal. Doon po tayo nagluluto ng arnibal. At yun mga kataho, kung kayo po maglalagay ng hotdog, dahil po mahaba at malaki po yung hotdog natin, ito po hinati ko sa dalawa, bali apat na piraso siya. Ito naman mga kataho, eh, pwede rin mong walang hotdog o kayo pong bahala kung ano pong style nyo sa pagluluto ng chicken pastel. Ito po ay hinati ko, tapos gagayatin ko po siya ng mahaba-haba. So ayan po mga kataho, pinipirito po natin bahagya yung hotdog. Pinirito po natin. Ayan, pwede na po yan. Pinirito ko din po yung bell pepper.
Ayan. Pwede na rin po. At sinunod ko na nga po yung uh, ating uh, carrots at patatas. Akin po pinirito din ng bahagya. Akin po pinirito ng bahagya rin patatas at carrots. Ayan mga kataho. Ganyan po yung ating style ng chicken pastel. Filipino chicken pastel. Pala mga katahong manok, kaya po yung nakabarang nila sa toyo't kalamansi. At dalawang kalamansi lang nilagay ko din eh, sa isang buong manok. Tapos paminta. At ito naman po yung uh, kalahati ng ating butter. At halos kalahati lang po ang ating ilalagay din sa kawali para panggisa natin. Ayan. Ilagay na po natin ng butter. Ang bango po. <laughs> Ang ating butter. Ito pong butter natin, medyo maalat po ang timpla nito. Ah, yung salty butter po siya. May lasa po ito. Masarap din po ito ilagay sa ipalaman sa pandesal. Kung kayo po ay nagpapalaman sa pandesal na garne. At ilalagay na po natin ng uh, bawang. Siyempre una muna ang bawang. Bawang. Sibuyas. Halo-haloin natin hanggang sa mahilo. <laughs> Joke lamang po. Ngayon magluto si Taho Moto ng chicken pastel. Si Taho Moto po ninyo ay eh, ngayon lang magluluto ng garneng uh, ulam. Nakita ng asawa ko sa Facebook. Baka daw magluto ng garne pag nakaluwag-luwag ay siyempre pinag, pinag, pinagbigyan na natin. Meron naman siguro kaya natin lutuin. Yan, chicken pastel. Susunod ko na po dyan ng manok. Ayan, nilagay na po natin ng uh, manok na ating minarinade ng uh, kalahating oras. Sana ay eh, nanood yung lasa. Yan na po yung isang buong manok.
Halo-haloin lang po natin mga kataho. Halo-halo. Ayan. At ating tatakpan. Pagkalipas po ng ilang minuto, ara na ho ay ating babaliktarin. Babaliktarin natin. Yan, magandang maganda na mga kataho ang kulay ng ating manok. Saka ho ang bangaw. Napakabangaw. Amoy pa lang ho, nakakagutom na. Kabangaw. Ari ho, antay lang natin lumambot at ating ilalagay na yung patatas saka yung hotdog. Tsaka ho aring uh, mushroom o kabute din sa Batangas. Yan ho. Ilalagay ko na po yung isang latang ibap. Ayan po yung ibap natin. Kayo po ang bahala kung anong klaseng ibap ang lalagay nyo po. Any kind, uh, any brand po na ano, ibap, pwede po dito. Ari po ay halos isang buong manok ang ating anong aray, ating uh, nilulutong aray. Garni ho ang aking style ng pagluluto ng uh, ano, chicken pastel. O, di ka ho, si Taho Muti pa ulit-ulit. Yan, natin hong halu-haluin ng bahagya. Ayan. Mukha na hong ginataang manok. Magdadag ho, magdadagdag ho tayo din ng paminta at saka ng asin. Naglalagay na rin po ako mga kataho dito ng laurel. Ayan. Ang itsura natin chicken pastel. Naihulog ko na rin po dyan ang ating patatas at carrots.
Chicken pastel. Pasensya na ako mga kataho kung medyo malikot ang ating video ha. Wala lang tayong tagakuha. Ako rin ang nakuha na rin. Ako ang taga-video. Ako rin ang taga-video na rin. Kaya medyo malikot ang ating camera. Palalambutin lang ang ating ating manok. Tikman nga na ho natin. Mmm. Masarap na ho mga kataho ang ating uh, ulam. Ating chicken pastel. Palalambot-lambutin na lang ho natin ang ating tawag din eh patatas, saka ang uh, ayan, ang bell pepper, inuhulog ko na rin po. Masama na yan. Ayan na po mga kataho ang itsura ng ating uh, ulam na chicken pastel. Ayan. Malapit na ho rin mga kataho. Para malito ang ating kawali. Napakalap, ma, ano na ho mga kataho, mga <laughs> malapot-lapot na sabaw na rin. Ang patatas, parang matigas pa ang patatas. At yan nga po, atin pong patitikim sa ating uh, kapitbahay yung ating chicken pastel. Ate, tikman mo nga. Ayan ang aking ate, patitikman natin kung masarap.
Tama na.
Ayan, nagluluto ang ate Oyen ng bulanglang.
Lang.
Ito ang lasa.
Mmm, sarap.
Yung tunay.
Ang sarap.
<laughs> Sa tunay mga kapatid, hindi ako nakapagluto ng garing man, ari request lang ng aking asawa.
Ano ang tawag sa luto ito?
Chicken pastel.
Chicken pastel with, mm, ano ba tawag dito?
Hmm. Ah, uh, kabute.
Kabote.
Ano tayo ng anong kaparehas ng lasa? <laughs>
Lasang ano yung tuna pasta?
Ayun, hindi nga ako nagkamali mga kataho ng lasa. Lasa siyang carbonara. Ayan na.
Lasang carbonara. Mm.
Ayan mga katako, sa, sa tunay haw, hindi ko alam ang totoong lasa na rin dahil nga ngayon ako makakatikim at maka, nga ngayon ako nakatikim na rin nakapagluto ng garing chicken pastel.
Chicken pastel. Sa parang
Ang lasa ho na rin ano, ang lasa ho na rin lasang carbonara. Baka kaya ho tinawag na chicken pastel gawa ng kalasa ho niya ang uh, carbonara, ayan pasta. Ganyan ho ang lasa.
Opo, sa Facebook.
Ang lasa ho na rin.
Sarap.
ah, talagang wari kay kuwan eh.
May, may kami. Tikman na natin. First bite.